May nakatsinelas, may nakasandals, may nakasapatos, may nakapaa. Ang bawat yapak, tanda ng kanilang panata. Simbolo ng kanilang pananampalataya. Iba-iba man ang direksyon sa buhay, ngayong araw, iisa ang destinasyong pupuntahan. Hindi alintana ang maalinsangang panahon, aambon, aaraw. Hindi alintana ang siksikan. Hindi alintana ang pagod. Para sa mga deboto na nagtitipon para sa selebrasyon ng kapistahan ng Poong Nazareno, ito ay isang maliit na sakripisyo. Sa edad na 80, taon-taon pa ring sumisimba si Benjamin sa simbahan ng Quiapo. Ito na ang kanyang naging panata kasama ang kanyang pamilya.
Taon-taon, pati maano ko na, lahat yan sasabay, lumaki na lumaki, kasama mamatay man ako, sila pa rin, sasama sila sa akin.
Aminado si Benjamin na sa kanyang edad, unti-unting humihirap ang paglalakad patungo sa simbahan. Noong 2019, na-stroke si Benjamin na nakaapekto sa kanyang mga daliri. Pero para sa kanya, ang kanyang mga daliri ay hindi alaala ng kanyang naging sakit, kundi bakas ng isang milagro.
Jesus, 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 huwag mo ako pabayaan. Bigyan mo ako ng lakas, Jesus. Kawawa yung mga apo't mga anak ko, kawawa yung mga anak ko. Jesus, Jesus, huwag mo pabayaan. Kung wala si Jesus, wala ako.
Pero hanggang kaya nyo po, sisimba kayo.
Kung magiging 20 taon pa, dito pa rin ako, kay Jesus pa rin ako. Maghintay pa, bibigyan pa ako hanggang 100. Ay, maraming maraming salamat, Jesus.
Ang pagiging deboto ay hindi lamang para sa matatanda. Kamakailan ay nasunugan ng bahay ang pamilya ni Samantha. Matapos masunugan, simbahan ang kanyang naging takbuhan para magdasal.
Sana po wala na po mangyaring masama sa amin. Nasunugan po kami. Po yung ibang gamit namin, walang nababago.
Kasama ang kanyang ina at nakababatang kapatid, ibinulong ni Samantha ang kanyang dasal. Sa mata ng mga bata, ang simbahan ang tahanan para sa kanilang simpleng kahilingan.
Sa paligid ng simbahan ng Quiapo, nakilala ko si Ruby habang nag-aalok ng kanyang binebentang sampagita.
Ay, sampagita, te.
Tuwing Biyernes matapos niyang magsimba, nagtitinda si Ruby ng sampagita para buhayin ang kanyang mga anak. Ito ang kanyang kahilingan sa Poong Nazareno na nasa katuparan, ang mabawi ang kanyang mga anak mula sa kanyang dating asawa.
Ngayong taon po, ano ang hiling nyo po sa Poong Nazareno?
Wala na po, masaya na ako kasi kasama ko mga anak ko. Kahit anong problema na dumating, kayang solusyonan.
Sa pagluha ni Ruby, nakita ko ang kanyang kasiyahan. Sa bawat yapak ng mga deboto, dala nila ang kanya-kanyang istorya. Sa bawat yapak ng mga deboto, hila nila ang kanilang kahilingan. Sa bawat yapak ng mga deboto, kasama nila ang kanilang dasal at pasasalamat. Matatapos ang kapistahan ng Poong Nazareno. Pero para sa mga deboto, ang araw na ito ay isa lamang yapak sa libo-libo pang tatahaking daan. Ito si Neil Mercado para sa Inquirer.net.